Anong gusto mong marating?
Gusto ko maging saranggola.
Saranggola?
Oo. Gusto ko lumipad. Yung mataas, malayo, at malaya.
Uy, Sak! Tara! Dito ka!
Si Miss Rose is the first person I interact with. Dahil nga mahilig ako sa masasayang vibe. Yung ngiti talaga ni Miss Rose, nakuha niya ako bigla. And ginaide niya ako every time na kailangan ko pumunta somewhere kasi bago pa lang ako, naliligaw-ligaw pa ako.
Para sa saranggola.
So, I really appreciate it.
Go na.
Uy, si Zachy, oh! Hi, Zachy!
Parang si Zach is mabait na tao and parang more caring siya sa about mga tao.
Dominic is my latest friend here at nahiwalay ako sa circle of friends ko this sem, so I quite find it hard na makipag-communicate. And suddenly, Dominic came into my chat box in Messenger, and with him, naiiraos ko yung sem.
Paligid niya and more grateful kag nakakilala ka sa kanya.
Uy, Zachy! Hi!
Si Ma'am Maris is like jolly, but in a professional way.
Ah, okay. Sige, Zachy, oh. Eto. Zachy. Very hardworking student kasi siya. And for me, siguro, very curious siya. Bye-bye!
Sir Jello is the first person that I've been comfortable since I've been out at the SPED school. Kasi saan ba ako makakakita ng teacher na napakabait, pero professional, and meron naging comfort person ka pa. So, Sir Jello plays a big part of me dito sa NU.
For example, ngayong summer, di ba sobrang init? Ano yung one thing na gusto mong magawa para maglibang?
Siguro with friends. Arcade. Siguro din kumain ng buldak. <laughs> Pwede ba yun? Buldak?
Parang may narinig akong gusto mag-arcade.
<laughs>
Damdamin umaapaw sa pagsikat ng araw. I see you and you were there for me.
Tungo sa tuktok, matayog ang lipad. Kasama ka saan man ako mapadpad. I feel you and you were there with me.
Mga pusong pinag-isa sa libot isang pangarap. We're flying so high. And you will always be with me. Forever, higit sa palagi. You and me, you and me, and you and me, and you and you.
Kasi, nagugutom ka na, no?
You and me, Pinas ang puso't pangarap. I belong to you and you belong to me.
Gusto ko lumipad. Yung mataas, malayo, at saka malaya. Kahit nakatali, sumasayaw pa rin sa hangin.
Ang saranggolang minsan ay nakakadena sa gulong, ngayon ay malaya nang sumasayaw sa langit. Mataas ang lipad, malayo ang nararating, at may kasama sa pag-ikot ng hangin.